Good morning, Joey De Leon po. <laughs> Ito'y para lang matapos yung mga usap-usapan. No? Unang-una, hindi namin kaaway yung Showtime. Yung Showtime, matagal na namin kapitbahay yun. Hindi na kami tinitira, hindi namin sila tinitira. Ang pinapatungkulan namin ni Tito nung nagalit kami sa Eat Bulaga, eh yung mga social media na nagpo-post, yung mga alam nyo na, nagpiprograma. Kaya hinamon ko 15 years kung tatagal yung mga nagpo-post na yon, hindi Showtime. Oy, happy anniversary Showtime ah. 15 years na nga yung <laughs> Showtime. Ba't ko hahamunin yun? Mahal namin ang Showtime dahil kasabayan namin, dadalawa na lang kami. Huwag nyo kaming pagsabungin. Hindi po kami, magkakaibigan din kami. Ang pinapatungkulan namin ni Tito, yung mga nagpo-post na nagsasara na kami. Dadalawa na lang yung show, isasara pa yung isa. At yung isa, yun yung well, hindi naman sa pagyayabang, longest running. Top 5 nga sa mundo eh. Kaya thank you. Kasama kayo dun sa honor na yon. Kaya inuulit namin yung galit namin ni Tito at ng mga Dabarkads at sama ng loob dun sa mga nagpo-post na hindi free TV, yung mga sa ano yung tawag dun? Mga Facebook, Instagram, social media, yung mga salbahe dun.
YouTube.
Kaya para malinaw, talagang luluhod ako, didipa pa ako kung maka 15 years yung mga chismoso na yon, yung mga sinungaling na yon. Pero yung Showtime, we love you. Hindi namin kami magkaaway at nagtatrabaho lang kami. Yun lang yun. Okay, ganun lang kalinaw. Linilinaw ko lang kasi hahaba pa ito eh. Yung iba nilalagyan na ng kulay, pinagsasabong. Nagtatrabaho lang po kami, dadalawa na lang kaming lunch shows. We love each other. O, matagal na, mahigit isang dekada na kami magkapitbahay. So yun lang po. Ay, inuulit ko, yung mga nagpo-post na sinungaling sa social media, yun ang mga buwisit. Yun ang mga pinapatungkulan namin. Okay.